Gawa tayo ng aking pre-workout or pre-walking meal. Lemongrass Chicken Banh Mi! Ayan, unahin ko na itong mga tira-tira sa ref to. Pwede natin siyang pang-garnish later. Tadaan! Meron akong tanglad dito.
Hi guys! Today, kumakain ako ng apple.
<laughs>
Gusto niyo ba? Okay, share below in the comments. Bibigay ko kita ng apple. Bye!
Meron akong tanglad. Hindi ako marunong magluto ng tanglad. Hindi ko alam pa paano to. So, I'll just remove etong part na to, no?
Hello mga joints!
Tama ba ako? Tama ba? Di ba ginaganyan nila yon? Uy! Ang bango! Siguro, lakihan ko na lang para pwede ko i-scoop out later, no? Tama ba ako?
I'm here to pick an apple again. Di ako umiyak, mami.
Talaga? Galing ah! Because you're well-rested.
Yung mga bata mo, mga joints, umiiyak ba kapag may teacher? Naiiyak ba o hindi?
Ba't ka kasi umiyak? Explain mo nga sa kanila.
Eh kasi may tantrums ako kasi.
<laughs> Nagka-tantrums ka kasi. Ilang taong ka na ba? Ba't ka ba tinatantrums pa? Ba't ka inuubo?
Nabulunan ako ng apple kasi.
Lagyan natin ng ginger. Lagyan tayo ng toyo. Okay.
Be
Patis. Oyster sauce. Sesame oil. Ano pa? Pepper. Salt. Yum. Smells good already. Lagyan natin itong monk fruit sugar replacement. Dinagdagan ko ng tubig kasi gusto ko medyo saucy. Palalaputin ko to in a bit. <laughs> May nakita akong tirang Nestle cream. Sama na natin. Yarm. Gumawa na ako ng slurry. Gano'n kaya kalapot to? Uy, Yarn! Ang lapot, besh! <laughs> Super lapot. Apa. Ayan, o diba? Okay lang na medyo malapot na ganyan para hindi rin sobrang dry nung gagawin nating palaman, ano? Ito na yung mga iba pang rekado. Let's assemble! Ito yung ating mga tinapay. Hiwain na natin. Yun. Lagyan natin ng liver spread. This side. Wow, yum! Vietnamese butter. Mukhang ito dapat ang tipirin ko at mauubos na. Salang ko lang saglit sa toaster, ha? Look at that! And then, a generous layer of lettuce. Ganyan. Tayo ng cucumber. Daming gulay! Itong aking pickled radish and carrots. Look how pretty that is. Lagyan na natin ng ating palaman. Ooh. Sarap. Ooh. And then, ito, wala tayong wansoy sa palengke kaya onion spring na lang. Tingnan nyo naman, friends! See how easy that is? Tapos, pwede pala kayo maglagay ng ganito as added sauce ha, kung bet nyo. Pero ako okay na sa akin yung kanina. Tingnan nyo naman! O, diba? Taste test tayo. Uy, sarap naman. Kain tayo!